Hi vlog, welcome to my guys.
Hi guys, welcome to the vlog. Good morning, Keva.
Good morning, Daddy.
Good morning, everyone.
Good morning, everyone.
Welcome to the vlog. Nagsisigaw.
Ayan, for the vlog.
Wala na tayo guys. Yung Calabasa Picnic River nga pala, ang nakakasakop doon ay Gabaldon. Bayan ng Gabaldon. Marami ano ron, maraming tourist spot doon na pwedeng puntahan, pwedeng liguan, may mga falls din. Basta search nyo lang, madali lang naman puntahan. Google lang natin. So, yun.
Ayan.
Maligayang pagdating sa bayan ng Gabaldon.
Truck na ano, na payat.
Welcome Calabasa. Yan guys, ano tayo, sa barangay Calabasa na tayo. So base din sa mga na-search natin, ang palatandaan natin, yung papasukan na daan, yung malaking kalabasa. Kaya Nicole, hanapin mo yung malaking kalabasa ha. <laughs> Ito yung malaking kalabasa na sinasabi ko.
O, tapos, saan tayo dadaan? Kalabaw.
Mami, pumpkin.
So yun guys, yung mga kubo nga daw, sabi natin 500. Ito yung nakuha natin na kubo.
Hi guys! Nandito na kami sa ilog!
Yung habang nakaupo ka dito, kakape ka. Tapos yun ang makikita mo.
Mamaya pa.
Yes.
Gusto ko na po magbihes.
Magsisim ka na?
Apa!
Hi guys! Nandito na kami sa ilog!
Ito ang favorite kong pagkain.
Oo, kama na dito.
Tabi, tabi. Ito, ito. Ito. Ito.
Mama!
Maayos na.
Ang laki ng mga bundok dito. Kala mong maliit sila pero sobrang laki. Nakikita niyo yun guys, yung bahay na yun. Maliit. Pinaka-paborito ng lahat. Hotdog na sunog.
Ang ilagay mo dyan yung ano?
Yung sunog na to.
Sausawan saka yung mga ginayat na ano.
Sarap to. Zoom nga natin sila guys. Wow. Malupit ang technique. O sige ba?
Kanina ba ito naka-open?
Hindi po, kakatanggal lang.
Ay.
Si Kay ba guys?
Yan, kasalukuyan po kami naggagayak ng mga aming kakainin. Ang ating punong abala, si Mami Kay. Mami Kay, batiin mo naman yung ating mga viewers dyan.
Hi!
Saka pasalamatan mo yung ating mga sponsor.
Thank you nga po pala sa mga aming sponsor, si Sian.
Si Sian Gar.
Si Anga.
Sian Garza. <laughs> Oh, guys, let's eat, let's eat. Kain na na guys, kain na na. Yan yung mga prepare namin na pagkain.
Daddy, meron pong fish dito maliliit. Ay na, lumalakad, ay na, lumalakad, ay Lumalakad.
Yan.
It's me, Kiva!
Yan, halika na.